Ito mga idol yung ating bagong gagawin. So ito mga tama nito is maliliit lang. Ayan. Ayan. Ayan, yung parte niyan, no? <clears throat> Bumper lang ang ating i-repair dyan. And then, i-buffing na natin yan ng isang buo. Yung kanyang body is medyo meron na rin mga scratch. And then, may mga spot dyan na malamang sa malamang ay Pylox. Mga idol, so natapos na nating lihahin ang masilya. So ito yung kanyang masilya. Then alis na rin natin yung lagkit dito dahil may ginamit dyan na sticker. Before tayo magdyaryo, so patutuyuin muna natin yan. Yo, tayo ay nagpupunas na after nating lihahin para makinis before tayo mag-apply ng color. Yun, muli nating lilihahin para pag tayo ay nag-final finishing ng color, makinis yung kalabasan ng ating retoke. So yun mga idol pagtoke. Kasi kung doon natin yan ipupundo, buo, isang buo talaga totally. Bagong patong ng pintura, lalayo talaga yan dyan sa original. Para makatiyak tayo na pag tinignan, hindi malayo sa original. So ang technique, iwasan natin buuhin, hanggang doon lang tayo sa area kung saan maganda ang pintura. And then ang top coat ang isang largo, isang full panel. So yun ang ating ginagawang technique para maganda ang kalabasan. Paro-paro na lang yan. Paro-paro na lang. Sabihin mo, paro-paro na lang.
Uy, teka.
Hi, hi, Squidward.
Malamig na yata.
Malamig na nga.
Ay, hindi na pwede.
Putla ng
Cancel mga lodi. Bukas na sapagkat siya ay namumuti. So kahapon is medyo madilim na. So nakita natin yung diferensya kapag siya ay madilim. So mayroon siyang mga shadow. O parang nag-uulap. Ngayon, maliwanag na. So wala na tayong makita na shadow. Kaya pwede na natin itong i-seal ng clear coat. So magki-clear coat naman tayo. At ginamitan naman natin siya ng moves kung paano natin matiyak na maganda ang lapat ng ating metallic. Ito na mga idol yung ating spot. Maganda kasi yung pwesto dyan, malamig at saka maganda ang ano na ang liwanag. Para pag nagbabuffing tayo, buffing is kita natin yung mga galos na pwede nating maiwan kapag nasa madilim na area. So buffing na lang dahil natapos ko na itong repair yung kanyang bumper. Ito na nga mga lodi. So tapos na natin i-buffing. Yung ating ni-repair is <clears throat> nakuha niya yung kulay, same color. Then yung body, okay na, na-buffing na natin. Full body yan. And then yung paglilinis lang ng salamin ang hindi natin sinakop. So itong unahan, ganun din, nabuffing na rin yan. So car wash na lang ang kulang nito at wax. So doon na yan sa car wash, iwa-wax. Kasi kung magwa-wax tayo and then dadalhin sa car wash, huhugasan, so useless. Kaya ang ma-advise ko na lang dyan, pag nagpa-car wash sila, wag ang hindi na sila ay magpapawax. Kailangan nilang magpa-wax para maproteksyonan yung surface ng pintura. Makakatulong ang wax para ma-preserve yung paint. So ayan. <clears throat> So okay na.